Si Wiz Khalifa ay ipinanganak bilang Cameron Jibril Thomas noong 1987 sa North Dakota. Lumaki sa military family, kaya sanay sa buhay na palipat-lipat ng tirahan. Pero sa Pittsburgh, nagsimulang humugot ng inspirasyon sa musika. Ang pangalan niyang Khalifa ay galing sa Arabic word na successor at ang Wiz ay dahil sa napakatalino nitong bata. Nag-record siya ng unang mixtape sa edad na 15 at pumirma ng kontrata sa Rostrum Records, isang indie label sa Pittsburgh, at doon niya hinubog ang kanyang pangalan. Sumikat siya online, lalo na sa MySpace at DatPiff, kung saan nag-viral ang kanyang mixtape and Orange Juice noong 2010. Pero ang mas nagbigay sa kanya ng pangalan ay ang kantang Black and Yellow na pumatok sa buong mundo at nag number 1 sa Billboard. At hindi lang yan dahil naging anthem pa ito sa Pittsburgh. Dahil dito ay pumirma siya ng kontrata sa Atlantic Records. Bukod sa musika ay binuo niya ang Taylor Entertainment at isa din siyang negosyante. Kayo mga ka-street, anong kanta ni Wiz Khalifa ang inyong paboritong i-sound trip sa inyong mga tambayan? I-comment nyo na ng ating mapag-usapan.